Nagsimula ang kwento sa Gate D5 ng Abu Dhabi International Airport alas 10 ng umaga, sa gitna ng malasalamin na kisame at maingay na rolyo ng mga maleta. Dala ni Marilu Lulu Cruz ang kaisa-isa niyang backpack. Walang check-in luggage, walang designer coat, tanging kaping 3-in-1 ang laman sa bulsa at isang lumang litrato ng anak na si Aldrin na nakasuot pa ng toga sa kindergarten. 11 taon na siyang domestic helper sa Al Ain. Kada bisita sa Pilipinas ay katumbas ng tatlong Pasko, kaya't bawat pag-uwi ay parang sinisingil ng tatlong bagyong nakaraang taon. Nang tawagin ang flight EY424 patungong Manila, bumuntot siya sa pila ng priority boarding. Hindi dahil sa business class kundi dahil mayroon siyang special assistance tag na ibinigay ng ground staff. Nawalan siya ng lakas nitong huling buwan matapos ang sunod-sunod na overtime at kulang sa tulog. Pero sa mata ng ibang pasahero, isa lang siyang ordinaryong Pinay na nakaluwas. Sweater na mumurahin, nakapusod ang buhok at mukhang hindi sanay sa air-conditioned lounge. Sa kanyang likuran, may mag-asawang Aleman na si Kurt at Angela, parehong naka-blazer. May hawak na MacBook at abala sa pagre-review ng sales deck. Narinig ni Lulu ang pabulong na tanong ni Angela, "Bakit kaya kasama natin siya sa early boarding, love? She doesn't look disabled." Hindi umiimik si Lulu, nakatungo lang habang pinipisil ang litrato. Kapag may naririnig siyang komentong ganyan, agad niyang inaalala ang anak para hindi mapawi ng hiya ang kanyang lakas. Naaalala niya kung paanong tuwing video call, pilit siyang nakangiti kahit naningitim ang eye bags para lang hindi mag-alala si Aldrin.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Sa loob ng eroplano, nakaupo siya sa 12B, middle seat na malapit sa wing. Nang makita ni Kurt na sa 12A siya napwesto, nagtaas ito ng kilay at nagsabing, "Seems like a tight squeeze." Humagikhik si Angela at sinabing, "Hope she doesn't smell like garlic." Dumating ang purser na si First Officer Samantha Reyes, isang Pilipina ring na-promote mula cabin crew, at tinulungan si Lulu na iangat ang bag. Nang batiin siya ng Tagalog, napangiti si Lulu. Saglit na hinggawa iyon sa gitna ng dagundong ng magkakahalong wika. Pagsindi ng seatbelt sign, nagsimulang magtaxi ang Airbus. Kumakabog ang dibdib ni Lulu, hindi sa kaba ng lipad kundi sa pag-uwi. Sa pagitan ng dalawang Aleman, halatang naiirita si Angela sa lumilyang bag ni Lulu na nakaipit sa sahig. "Could you move that?" Matalim niyang tanong. Agad na yumuko si Lulu at nagsorry, sabay hugot ng bag palapit sa tuhod. Nasabit ang zipper at tumunog ang lata ng hopya na pasalubong. Muli namang humalakak si Kurt. "Local delicacy, ha? How quaint." Hindi na nila napansin ang pinipigilan ng ngiti ng flight attendant na si Samantha sa tapit ng galley.
Makalipas ang isang oras at kalahati habang nasa ibabaw sila ng Arabian Sea, ipinaurog ang mga upuan para sa meal service. Business consultant pala ang mag-asawa. Ang pitch deck na binabasa nila ay for a $20 million expansion ng kanilang luxury brand sa Southeast Asia. Sa di kalayuan, nakikinig si Lulu. Ang mahal ng bilang na iyon, kailan kaya hahawak ng ganoong kalaking pera ang simpleng tulad niya? Sumagi sa isip niyang baka nga totoo ang sabi ng iba. Kapalaran na niyang mag-alaga ng mga anak ng banyaga habang nagkakandakubasa sa sahig na pinupunasan ng disinfectant. Biglang lumingon si Angela. "Miss, can you help me with my headset?" Pasigaw iyon, tila walang nakikitang flight attendant. Nilingon niya ang likuran, nakitang busy si Samantha sa rear galley. Tinulungan niya si Angela, marahang inayos ang cable. Sa halip na thank you, isang mataas na buntong hininga ang nakuha niya. "Figures," bulalha si Kurt, "cheap labor on board." Sumublag ang hangin sa dibdib ni Lulu, pero tiniis niya iyon. Naaalala niya ang gabing halos hindi na makapag-aral si Aldrin sa cafeteria ng public school dahil ginastos niya sa pagpapakourier ng remittance slip. Nakapamasahe pa lang, ubos na ang overtime pay. Lahat ng dapat isagot ay nakatago sa loob ng puso, parang timbang tubig na di pa pumuputok sa leak. Bandang ikaapat na oras ng biyahe, nag-announce ang cabin crew na magsisimula ang charity raffle. Inulunsad raw ang airline kada buwan para sa mga OFW na bibigyan ng libreng round-trip ticket sa susunod na taon. Sa di inaasahang pagkakataon, tinawag ng purser ang pangalan ni Lulu para tumayo sa aisle at i-demo kung paano pipili ng ticket sa Tambiolo. Palakpakan ng ibang Pinoy, pero sina Kurt at Angela ay nag-roll ng mata. "Of course, she wins something," bulong ni Angela. "Pity points." Umupo si Lulu, nanginginig. Hindi pa man naipapaliwanag ang mechanics, biglang lumitaw ang tinig sa PA system. Malinaw, mahinahon, at pamilyar. "Magandang araw po. Ito po ang inyong kapitan, si Captain Aldrin Cruz." Napahanti si Lulu, parang may bugso niyang kuryente sa ugat. Ang anak niyang iniwan sa Nueva Ecija, ang batang lalaki sa larawang mahigpit niyang hawak, na yun ang piloto na nagpapatakbo ng eroplano. Nagpatuloy ang boses, kalahating Tagalog, kalahating Ingles. "Bilang pasasalamat sa lahat ng masisipag na OFW na sakay natin, nais ko pong banggitin ang isang espesyal na pasahero sa Route 12. Ang aking ina, si Marilu Cruz. Ma, maraming salamat. Ikaw at ang mga kagaya mo ang rason kung bakit ako nakapag-aral, nakalipad at nakauwi." Halos marinig ang paghigop ng sariling luha ni Lulu. Naka-freeze ang mag-asawang Aleman, nakabuka ang bibig. Ang mga nakapalibot na Pinoy ay nagsigawan ng "Mabuhay" at pumalakpak, habang ang ilang banyaga ay napasabay na rin.
Hindi pa tapos si Captain Aldrin. Sa lahat ng kasamahan kong OFW, sana po maalala ninyo na bawat sakripisyo ninyo ay nagbubunga, minsan hindi agad, pero darating.
May bahid ng halakhak sa kanyang huling linya. "By the way, Mama, nag-request na ako kay Purser ng extra opya para sa iyo." Nag-ingay ang kabina, may ilang umiiyak sa tuwa. Habang bumabalik ang silent sign, lumapit si Samantha kay Lulu dala ang isang maliit na cake at card na may logo ng airline. "Compliments from the flight deck," sabi niya. Sumulyap si Angela kay Kurt, pulang-pula ang pisngi. Binuksan ni Lulu ang card, nakasulat ang penmanship ni Aldrin. "Para sa iyo ang unang lipad ko bilang captain, Ma. Salamat sa hindi pagsuko kahit kailan." Kumirot ang dibdib niya, parang biglang umiikot ang mundo. Ngunit ang umiikot pala ay ang ulo ni Angela, sumusubok mag-explain. "We didn't know he was your son." Hindi na kailangang sagutin ni Lulu. Nginitian lang niya ang mag-asawa, hindi mapanukso, hindi mapanhusga, kundi payapa, tulad ng hangin sa palayan bago pumanik ang buwan. Sa kauna-unahang pagkakataon, inurong ni Angela ang kanyang upuan para bigyang space si Lulu. Si Kurt naman ay tahimik na sinara ang laptop, tila walang mahanap na slide tungkol sa humility metrics. Pagsapit ng descent lamp, bakas sa mata ng mga pasahero ang pagbabago. Hindi na simpleng Pinay si Lulu, kundi simbolo ng mga magulang na nagbubuno sa ibayong dagat. Lumapit si Samantha, may bitbit na crew tag na may embroidered wings. "Souvenir daw po, Captain's instruction. Isuot daw po ninyo paglabas natin. VIP kayo." Nang ibinulsa ni Lulu iyon, parang biglang lumuwag ang sweater na kanina'y kumakapit sa kaban niya. Nag-touchdown ang eroplano sa NAIA runway 06R. Malinis ang landing. Sa PA, huling mensahe ni Aldrin, "Maraming salamat po sa paglipad kasama namin. Ma, magkita-kita tayo sa arrival gate." Bawat salita ay parang piston ang nagtutulak ng luha palabas ng mata ni Lulu. Ramdam niya ang pagkislot ng dibdib ni Angela, humarap at tahimik na nagsabing, "I'm sorry for being rude. Congratulations, Miss Cruz." Tumango si Lulu, marahang hinawakan ang kamay ng babae. Isang haplos na parang sinasabing, "Tanggap ko ang paghingi mo ng tawad at sana tanggap mo ring mahalaga tayo kahit ano pang hitsura." Sa pagbaba ng lahat, nauunang lumakad si Lulu. Hawak pa rin ang larawang luma. Sa likod niya, ang mag-asawang Aleman ay hindi na nagtatawa, bagkus ay nagkukwentuhan tungkol sa kanilang sariling mga ina.
Ang ibang Pinoy, factory worker sa Jeddah, caregiver sa Doha, ay nagpapakuha ng selfie kay Lulu sa baggage carousel. Gustong ipadala sa kani-kanilang mga pamilya. "Tignan nyo, nanay siya ng piloto." Sa arrival hall, nag-anunsyo ang PA ng pagdating ng flight deck crew. Bumukas ang glass door at lumitaw si Aldrin, matayog ang suot na stripe at nakapiloto cap. Sa minuto ring iyon ay bumuhos ang lahat ng pagod, pagtitiis at pangungulila ni Lulu. Kumaripas siya. Gumegewang pa rin ang matigas na tuhod, ngunit hindi na mahalaga kung pangit man ang takbo niya dahil sa dulo ng koridor ay ang anak niyang minsang nakitang umiiyak sa video call, ngayon ay nakangiting binubuksan ang mga bisig. Nagyakap sila na parang gustong yakapin ng lahat ng taong nalait at nangarap. Walang media entourage, walang spotlight, ngunit para kay Angela, kay Kurt at sa lahat ng nakasaksi, sapat na ang ding ng seatbelt sign at ang kumpas ng pakpak ng eroplano para mapagtanto na may mga himalang tahimik lang umuusob habang abala tayong husgahan ang lakas, itsura o pasaporte ng iba. Sa pagitan ng alikabok ng cabin at kilatis na uniporme, natutunan nilang ang tunay na distansya ay hindi mula Abu Dhabi hanggang Manila, kundi mula panghuhusga patungo sa paggalang, at iyan ang lipad na mas mahirap sukatin sa milya. Habang tumutulak palabas ng pinto, sakay ang anak niyang piloto, huling inilinggo ni Marilu Cruz ang kabina. Nakita niya si Samantha na kumakaway at ang mga mag-asawang Aleman na nakangiti na rin. May maliliit na luha sa gilid ng mata. Sa isip niya sinambit ang dasal. "Salamat, Panginoon, sa bawat pagod na di nasasayang, sa bawat aninong naliliwanagan, at sa bawat pag-uwi na mauuwian." Sa labas, mainit at maalinsangan ang Manila Air. Pero sa dibdib ni Marilu Cruz, malamig at mahangin, parang ulap dala ng pagbabagong hindi kayang sukatin ng altimeter, kundi kung gaano kataas ang pag-asa ng isang inang tinawag mang katulong ng iba, ngunit tinawag na inspirasyon ng kanyang anak at ng buong eroplano.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!